Ang hustisya ay para lang sa mayaman.
Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Pamilyar ba sa inyo ang mga salitang ito? Marahil ang sagot ay oo sapagkat ito ay maririnig sa kantang Tatsulok ni Bamboo na madalas pinapatugtog ng, ng masa. Ngunit, it, ngunit kung ating bubusisiing mabuti, ito ay hindi isang simpleng kanta lamang. Ito ay isang hinaing at panawagan na binalot ng ritmo at melodiya. Ang, ang hustisya, justice sa salitang Ingles ay isang kataga na ang kahulugan ay naiiba sa bawat individual sapagkat ito ay kadalasang hinuhulma ng kani-kanilang pinagmulan, paniniwala, karanasan at pananaw. Ayon kay Aristotle, ang hustisya ay sa pagbibigay ng nararapat sa bawat tao na umuugat sa pagkapantay-pantay at walang kinikilingan pagbibigay ng parusa kung kinakailangan. Ang hustisya ay mahalaga sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay lubhang isin, isina, isinasaalang-alang sa alinmang aspeto, mapaligal man o paggawa at pagpapatupad ng mga batas, mapalipunan o pagbibigay gabay sa interaksyon ng bawat tao, mapa- mapa-ekonomiya o oportunidad sa mga proseso at sistema ng politika at sa higit sa lahat, sa moral at pagiging etikal ng mga, mga gawaing tao. Sa madaling salita, mahalaga ang hustisya sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan sa bawat komunidad. Subalit, sa sitwasyon ng Pilipinas, mukhang malayo pa at marami pa ang kinakailangan ayusin upang maibigay ng sistema ang mga hustisya na hinihingi ng mga mamamayan ayon sa nakalap na datos ng World, Pro- World Project Rule of Law Index noong nakaraang taon. Masasabi ang Pilipinas ay isa, ikasandaan at dalawa sa, is, sa isang daan tatlumput siyam na bansa at ikalibang at, at ikalabing tatlo sa kinse na bansa sa Asia Pacific region. Tila naaayon ito sa mga reklamo at pagbabansag ng mga tao sa sistema nito bilang isang baluktot. Bakit nga ba itinuturing baluktot ang sistema sa bansa? Ang Pilipinas sa ngayon ay nagdudusa sa ilang uri ng karamdaman kagaya lamang ng korupsyon, mabagal na paglilitis, kakulangan sa eksperto kagaya ng imbestigador, hindi sapat na pondo, kahiripa, kahirapan at katiwalian. Ang mga problema sa nabanggit ko ay ilan lamang sa nagpapalala at nag-ambag upang mapabaluktot sa at sis, ang sistema ng bansa. Kung kung kaya't naging nahirap kung, kung kaya't naging pahirapan at mabagal ang pagbibigay ng hustisya parusa.
<clears throat> Kung isipin, maraming kaso at mga paglabag sa karapatang pantao ang nangyayari sa bansa na hanggang ngayon ay hindi lubusan mabigyan ng solusyon at hustisya. Isa, narito ang extrajudicial killing na ang halos pitong libo na pinaghihinalaang drug suspect noong dalawang libong dalawang libo labing anim dalawang libo dalawamput dalawa, kung saan mayroon mga naipit na inosenteng bata at mamamayan na binaril na hanggang ngayon ay inimbestigahan pa rin. Isa pang kaso hanggang ngayon ay di nabibigyan ng hustisya ay ang mga biktima ng Ampatuan Massacre no- noong dalawang libo at siyam na kung saan ang limampu't walo katao na mapaabogado, mga mamahayag at taga-suporta ng ang biktima ng elek- electoral violence, maging ang desap, desapar, depar, desaparecidos o mga nawawalang tao noong kasag, kasagsagan ng martial law ay hindi pa rin nabibigyan ng nararapat na hustisya hanggang sa ngayon. Bilang Pilipino, naniniwala ako na tayo ay may angking talino, moralidad at may ka- kakayahang mag-isip tungkol sa mga bagay-bagay, lalo na sa importanteng diskurso na kung saan ang ating karapatang pantao, oportunidad sa mga benepisyo at magandang kinabukasan ang nakataya. Kung kaya't sana'y gawin natin ang ating makakaya at pag- pag-isipan mabuti ang mga desisyon, lalo na pagdating sa politika at gobyerno. <clears throat> Nararapat lamang na itanim natin sa isang isipan, sa ating isipan na nasa kamay natin ang magiging kinabukasan na nasa bawat desisyon, karapatan at hustisya natin ang ang nakalaan, bagamat tila imposible mang solusyonan ang problemang kinakaharap ng ating bansa dahil sa matagal nitong kinaka, kinakain at na, nakaba, nakakabal, nakabaluktot ang sistema ng hustisya. Kung tayo ay magiging kritikal, edukado at mapagmatyag, kayang-kaya nating bawasan ang unti-unti ang mapuksa ang salot ng lipunan. Maayos ang depekto sa sistema kung tayo ay magpa, magpapaka-Pilipino, saka, saka lang natin mabibigyan ng hustisya na nararapat na sa bawat tao. Maraming salamat.